Bakit malungkot ang Mallows namin? Di ba gusto mo dito sa taas? Uy, Mallows. Aba, naka, naka-snub. <laughs> Ano? Ha? Mag-hi ka sa guys. Wala tayong upload, Mallows eh. Mallows, tingin ka dito kay Mama. Bakit ang lungkot-lungkot ng Mallows namin? Ah, ah, lungkot-lungkot na yan. Malungkot ka? Ka malungkot, umuulan. Hmm, tingnan mo yung ating ibon dun. Tingnan natin yung ibon natin dito. Shala. Ang ibon. Di pa nangingitlog. Anong namang pinag-uusapan nyo dyan? Hmm? Ay, naku. Hmm. Ay. Hindi uwi si Ate Jewel. <laughs> Si Mallows na lang atin. Maulan, oh. Maulan kaya. Si Mallows na lang ang ating kausapin. Mallows! Bakit malungkot ang Mallows namin? Bakit malungkot? Ano? Ano yan? Iinitan ka ba? Maumuulan nga. Aga ka mama. Aga mama. Ay. Ay. Shh, tingin dito kay mama. Tingin ka dito kay mama. Bakit ka malungkot? Ay, ay, ay. <laughs> Bakit ka malungkot? Yan. Ka nandiyan sa planggana. Opo, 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 opo. Malungkot-lungkot naman. <laughs> Malungkot ang bata. Hmm? Bye-bye na.